Hello, hello, shoutout sa mga Manileño dyan na nakatanggap na ng regalo from our Mayor Isko Moreno. Actually, kailan lang nag-announce si Yorme na hindi muna siya magpapaparol this year kasi nga kung magpapaparol siya, parang it will cost around ang mga 14 million. Eh alam naman natin yung pinagdaanan ng Manila nung past administration na sobra naman yung corruption, okay, na ginawa nila. So according kay Yorme, ayaw niyang may magutom na Manileño sa darating na Pasko, Noche Buena. So ito yung hinanda ni Yorme para sa mga taga Manila. So buksan natin siya. Actually, nabuksan ko na to ng slight. Kasi nga, kanina nagre-record ako, hindi pala na-record. Kaya ito, binalik ko ulit. Part of kaplastikan. Anyway, ito na siya ha. Ayan na. Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Right. So, buksan natin ito. Ay! What the heck? So, ito na siya ha. Alright. Unbox natin siya. Alright, so, bigas agad. Alam mo tayo mga Pilipino, hindi tayo mabubuhay ng walang bigas. So, merong pabigas si Yorme. This is, I think, 5 kilos. Kung hindi ka naman masyadong maselan sa bigas, no, okay na to sa'yo. Very, of course, maging thankful tayo. 5 kilos to, I think, ano. Pagkatapos, alright, meron tayong, in fairness, ha, may spaghetti na 850 grams. Almost 1 kilo na rin ito. And, syempre, pag may spaghetti, meron ding spaghetti sauce. So, bibili ka na lang ng giniling and hot dogs. Alright? Nice, nice. Okay. Tapos, merong corned beef, CDO corned beef. 5 piraso, in fairness, ha. In fairness, 5 piraso siya. Ayan. Alright. 5 pirasong corned beef. And merong keso. Okay din yung, oh, well, okay, tama. Yung pangalan ng keso is, hindi man siya branded, pero of course, ma-appreciate natin. It's not about the brand, it's about the effort, di ba? It's the thought that counts, ika nga. Alright. So, sakto to, di ba, sa spaghetti. So, ang bibili nyo na lang dito sa spaghetti is konting giniling and hotdog. And of course, merong pang fruit salad, fruit cocktail. May kasama na rin, what's this? Alaska 2-in-1 crema asada. Ano to? Sorry, ano to? Ito ba hinahalo dito? Kasi di ba ang hinahalo dito, correct me if I am wrong, ha? Parang gatas na malapot, di ba? Evaporated milk and ano ba yung all-purpose cream? Tama ba? So, ito na ba yung bago? Ito ba yung hinahalo dito? Anyway, whatever. Thank you so much. Ayan. In fairness, nakakatuwa na makareceive ng ganito, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na talagang walang-wala. Sobrang malaking tulong to para sa kanila. Alam mo yon, maaring sa iba, maliit na bagay, pero sa mga maliliit nating kababayan na masasabi natin medyo wala masyadong kakayanan, Sobrang blessing ito para sa kanila. Of course, ina-appreciate natin to. Blessing ito para sa ating lahat. Thank you so much, Yorme. Thank you, thank you, thank you, thank you so much sa regalo na natanggap namin from our mayor. Thank you so much. Mas okay to kaysa sa parol. <laughs> Thank you, thank you, thank you so much. Hanggang sa susunod na chika, pinakita ko lang sa inyo kung anong regalo ng mayor namin dito sa Manila. So, kayo, anong ibinigay ng mayor nyo sa inyo? Pakishare na lang. Thank you so much. Bye. Mwah. Bye.